Ang alibog ko si Intik.
Natay puso sa saging. Magluto day ta karon da.
Alibog.
Oh, amo na siya ginluan, gikuha ning bukog kay aron daghan.
Kuha nagbako, guys.
Dara atong mga kauban si Tisiring. Hi Tisiring, shout out. Dapat si Marivic. Kini si Marivic do ani daghan nagtrabaho ka nagkuan pa na napod iyang pupo.
Hello. Nagpupo na. Nagpu nagpupo ko, guys, samtang nang tabang, guys.
Pupo. Oh. Mm.
Mm.
Nga na kakaguhan ng mga bajiha o kasi panguan og puso.
Shout out, guys.
Mm.
Shout out.
Kasi ganahan dag puso tapi akong anak mo nag-unggoy.
I-subscribe ko ninyo sa akong YouTube channel.
Ah, subscribe ko no guys sa YouTube channel ni Marivic Girl Kilaw guys.
Sa Girl Kilaw, guys. <laughs>
Ah. Puso, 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 lami sa puso.
Unsa man eh? Instruction, your mic has been closed. Uy, saan ni si ini? Your mic has been closed.
Puso sa saging, puso sa saging. Mm, ganahan mo ani.
Ala, na nahagbong daay ko.
Ano nahagbong man ka?
Ang ba't nga no ni? Hala, lunod.
Ano nahagbong?